Yun ang pinaniniwala sila na pag bakla ka, diretso ka sa impyerno.
Doon ako lumaki. Mm, opo.
All religions are coming from love and empathy and sympathy and compassion and kindness and respect. So if your religion is teaching you otherwise, it's about time you evaluate, you reevaluate yourself and your faith.
Hindi napigilan ng madlang people at It's Showtime hosts na mapaluha sa kwento ng Especially For You contestant na nakaranas ng diskriminasyon sa kanyang kasarian dahil umano sa relihiyon at mga nakapalibot sa kanyang mga relihiyosong tao. Naging panauhin sina Ivan at Novi na dating magkasintahan sa naturang segment ng Noontime Show nang ibinahagi nila ang kanilang pinagdaanan ng aminin ng lalaki na matagal na itinago ang kanyang kasarian. Saad ni Ivan ay pumasok siya sa pakikipagrelasyon sa una niyang girlfriend upang maitago ang kanyang pagiging bakla at dahil na rin sa udyok ng mga kaibigan. Sa pangalawa niyang karelasyon na si Novi, anya ay binigyan niya ang sarili ng pagkakataon sapagkat naramdaman niya na interesado siya kay Novi at nakaramdam siya ng saya kapag sila ay magkasama. Hindi naging matagumpay ang kanilang naging relasyon noon at inamin ni Ivan kay Novi na siya ay bakla. Simula raw pagkabata ay pilit niyang hindi pinapansin ang kanyang sekswalidad sapagkat relihiyoso ang kanyang pamilya. Sa paniniwala raw ng kanyang pamilya ay kapag bading ang isang tao ay diretso kaagad ito sa impyerno. Dahil daw dito ay hindi niya nakilala ang kanyang sarili simula sa pagkabata dahil sa tinatago niya ang tunay na kanyang nararamdaman. Iniisip rin niya ang panghusgang matatanggap sa kanyang pamilya kapag sinabi niya ang totoo. Sa araw-araw na dumadaan ay lagi niyang nilalabanan ang pinagdadaanan niyang ito dahil anya ay walang nais tumanggap sa kanyang sekswalidad at napakasakit itong tanggapin. Tanging si Novi lamang raw ang nakaintindi sa kanya noong panahong iyon. Ani Jhong ay mahirap tanggapin na sinasabi ng ibang tao na pag ganun ang sekswalidad ng isang tao ay mapupunta na sa impyerno. Paano raw ang sinasabi ng tao na mapagpatawad ang Diyos? Saan raw mapupunta ang ideyang iyon? Dagdag pa ni Vhong na hindi kasalanan ng tao na iyon ang kanyang gusto at sigaw ng puso. Naging totoo lang naman raw si Ivan sa kanyang sarili. Saloobin naman ni Vice na lahat ng relihiyon ay nanggagaling sa pag-ibig, kabutihan, simpatya at respeto. Kung ang relihiyon raw ay nagtuturo ng hindi ganito ay oras na para muling suriin ang sarili at pananampalataya. Dagdag pa niya ay walang relihiyon ang nagtuturo sa mga tao na magkaroon ng poot. Pahayag ni Vice, all religions are coming from love, empathy, sympathy, compassion, kindness and respect. So if your religion is teaching you otherwise, it's about time you reevaluate yourself and your faith. Diba? Walang relihiyon na nagtuturo sa mga tao na magkaroon ng poot. Dapat magalit ka sa kanya, magkaroon ka ng poot. Ay huwag mo siyang tanggapin. Dapat maging malupit ka sa kanya.
Anong relihiyon yon? All religion are coming from love. That's the basic teaching of every religion. Love, doon nanggagaling lahat ng totoong relihiyon.